Guys, just dance with me a little bit.
Wow! Alam mo, sobrang unique ng positioning mo kasi parang ikaw lang yung A-list star na talagang ano, no, true blue, OG, authentic, K-addict.
All right, here we go.
Di
Wow.
Everybody clap your hands.
ba? Kinuwento mo kanina kung kailan ka nagsimula, Song Hye Kyo days pa pala. Ay, anong kinaiba niya sa ibang mga, di ba syempre mas exposed tayo sa Hollywood?
Kasi ano, yung storytelling ng Koreans, they really touch the hearts of their viewers. Of course in Hollywood they do that as well. Pero para sa akin unique yung mga storytelling and yung kwento and yung atake nila sa pag-arte. Talagang damang-dama ko. Kaya nung, for sure alam niyo yan, yung mga Autumn in My Heart, Winter Sonata, yung mga old school na mga K-dramas na talagang tinutukan natin before.
All right, everybody, here you guys know this song. Come on, chorus part. This, that, pink venom, this, that, pink venom, this, that, pink venom, get 'em, get 'em, get 'em.
Mga Jewel in the Palace, di ba? Na marami ka talaga matututunan.
Straight to you don't like, go, go, go. Straight to you don't
So, si Song Hye Kyo, nakita niyo naman, immortal siya.
take that, pink venom, take that, pink
Oo! Nakita mo kahapon sa Bake Shop, di ba?
Yes, kaya dati nung Full House, pinanood ko siya sa TV, tapos dinownload ko siya.
venom, take that, pink venom, get 'em, get 'em, get 'em. Straight to you don't like. Straight to you don't like.
Sorry po.
Sorry, sorry, sorry.
Sorry po.
Aminin lang natin kasi wala pang streaming nun.
Wala pa po ang streaming platform noon. So everyday, pinagpupuyatan ko yun. Impress na impress talaga ako sa ano, sa pag-arte nilang dalawa. Tsaka kilig na kilig ako.
Actually, ngayon, nakikita nga namin sa artistry mo, no, pag nag-post ka ng photos, videos, hindi lang dahil fan ka, pero yung aesthetic mo ngayon, talagang very, ano, very oriental, proud Asian.
Oh.
I mean, kasi di ba, aminin na natin, sobrang laki na naging influence ng Hollywood sa local showbiz na ngayon we're doing a shift. Pero ikaw, hindi ka natakot mag-express ng sarili mo, your love for anime, your love for, ano, gaano, natakot ka ba nung una na, di ba, na baka mamaya ma-lessen yung projects mo? Kasi syempre, di ba, imagine mo yung hair mo pang, ano, pang anime, ganyan.
Never, actually, because it really makes me happy and I'm just expressing myself. And para sa akin, kung nakaka-inspire ako sa mga tao na kagaya ko na okay lang to be yourself, then bakit ako mahiya? Bakit ako matatakot? Eh, masaya lang ako eh. Yun lang pinapakita ko sa lahat ng photos ko, sa lahat ng social media ko.
Yung look mo, sa ayos mo. So, sa fashion mo, do you feel like, kasi dati, di ba, nung parang TV5 days, ABS-CBN primetime days, black hair ka lang, nagkaroon ka ng Restrictions, kumbaga.
Yun lang, ito lang. <laughs> Di, oo, ay, oo, 'pag may mga show siyempre kailangan maging normal na tao.
O yun na nga.
<chuckles>
So ngayon na nagagawa mo tong mga look na to, gaano ka fulfilling para sa'yo?
Matagal ko na kasi these are like childhood, kumbaga aspirations na hindi ko nagawa. Kasi also my parents are very strict. Yung bawal kami mag-cutix na black, yung mga gano'n talagang very sheltered, detailed ang papa, eh, very strict talaga.
Oo.
So, ngayon lang ako talaga nagka-chance na i-explore yung mga paborito kong bagay nung bata ako.
Gaya ng, ikwento mo naman yung buhok mo.
Like anime, like yung pagkulay ng buhok, hime.
Ano tong hairdo mo? Ha?
Hime, ginagawa dati nung bata ako, ako lang naggugupit sa buhok ko, ako lang nagkukulay sa buhok ko, kasi kulot ako talaga. So, 'pag may chance ako na mag-straight ng hair, dun ko lang nasa-style ng mabuti talaga yung buhok ko. Dahil nga sabi ko conservative talaga yung parents ko, wala kaming chance to explore the world. Not until na maging artista ako, dun ko lang nakita lahat ng sabi ko, "Ah, may ganito palang klaseng tao."
So ngayon, okay, ano sabi ng fans mo nung nag-change look ka, nag-change aesthetic ka? Ano yung pinaka nakaka-touch na message na natanggap mo na parang, oh, gets nila?
Alam naman nila na ever since ano ko, weirdo ako, <laughs> but in a good way, I hope.
Oo.
So, siguro yung mga nagde-defend lang na parang, "I think you should act your age." Sabi ko, ay wala namang edad, 'di ba, walang edad sa kung nagpapasaya sa'yo, sabi ko.
Walang idaran tayo dito.
So, I guess gawin mo lang kung yun yun, kung gawin mo lang kung ano nagpapasaya sa'yo, 'di ba?
But, sorry, i-close up ko lang, tinan mo. Yes, ang ganda.
<giggles> Wow.
Naka-Gucci si bakla.
Ganda.
<laughs>
Oh.
Arci, ano lang message mo sa mga kasama mo, kaparehas mo na ano, Kpop fans?
Grabe.
Na ituloy lang nila, 'di ba? Wala naman talagang age 'yan, eh. Kung mahal mo, mahal mo. Kung gusto mo, gusto mo. 'Di ba? Ako hindi ko naman 'to ano ba, pinipilit ko ba yung sarili ko? Hindi, eh. Ito talaga yung gusto ko. And wala, ine-express ko lang yung sarili ko through social media and bahala sila kung paano nila interpret yun.
Proud ka na malaki yung, di ba extra big ang ano, ang contacts mo?
I'm Eto naman sakto lang.
Ay, tama.
<laughs>
Correct.
Hime, tama yung
Hime yung buhok, hime hair.
Oh, hime hair.
Talaga ba yan?
Extra large contacts. Yan ang look ngayon ni Arci Muñoz.
Friend. Wow.
O, di ba?